Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel, Boyjun Channel. Sa hindi pa natin umpisahan ang ating video, pakipindot naman sa ating subscribe buttons, at i-like, comment ang ating mga videos, para sa inyong suporta ng ating channel, at may panibagong video na naman tayong i-review ngayon. Ang channel ni Alex Gonzaga, nag-join ito noong bulan ng July 19, 2017. At may video views itong umaabot ng 1,137,797,985, at may subscribers itong umaabot ng 14.4 million. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At dito na tayo sa kanyang official website, ang Social Blade. Dito ating makikita ang kanyang subscribers na umaabot ng 14 million, at dito naman sa kanyang upload videos na umaabot lang ng 406, at dito naman sa kanyang video views na umaabot ng 1.7 billion, at nag-umpisa itong mag-vlog noong July 18, 2017. At dito naman sa kanyang social grade, A, at sa kanyang Social Blade rank naman, pang 33,664 ito, at dito naman sa kanyang subscribers rank naman, pang 357 ito, at dito naman sa video views rank, pang 10,150, at sa kanyang Philippines rank, pang 11 po ito, at dito sa kanyang people rank naman pang 98 po ito. At dito na tayo sa the last 14 days, sa kanyang video views. Ating makikita ang mga nakadagdag na mga video views, at dito ating makikita ang kanyang 14 days na estimated earnings. Diretso na tayo sa kanyang daily estimated earnings sa lowest. May nakuha itong 150 US dollar. Kung ating ipalit sa peso, umaabot ito ng 8,700 pesos.
At dito naman sa kanyang highest estimated earnings sa daily, may nakuha itong $2,500 US dollars, kung ating ipalit sa peso. May 139,200 pesos. At dito na tayo sa kanyang weekly estimated earning, sa lowest, may nakuha itong $1,900 US dollars, kung ating ipalit sa peso. May 110,200 pesos. At dito naman sa kanyang highest weekly estimated earnings, may nakuha itong $31,000 US dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 1,798,000 pesos. At dito na tayo sa kanyang the last 30 days na estimated earnings, sa lowest may nakuha itong 4,500 US dollars, kung ating ipalit sa piso. Mayroon itong 261,000 pesos, at dito naman sa kanyang the last 30 days na estimated earnings, may nakuha itong $72,000 US dollars, kung ating ipalit sa peso. May 4,176,000 pesos. Wow! Ang laki ng sahod sa channel ni Alex Gonzaga, at lumaki pa ito kung hindi tayo mag-skip ng mga ads sa kanilang mga video. At hanggang dito na lang tayo mga ka-idol, maraming salamat po sa inyong panunood, God bless po sa inyong lahat.